Batid ko na na nagda-drug siya.
Sa harap ng libo-libong raliyista sa kilos protesta ng Iglesia ni Cristo kagabi, isinigaw ni Senadora Imee Marcos na gumagamit ng iligal na droga ang kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at kanilang mga anak, partikular si House Majority Leader Sandro Marcos. Ilang beses daw nangako sa kanya ang kapatid na magbabago, pero tuloy lang umano ang pagkalulong nito kahit nang maging gobernador ng Ilocos Norte hanggang sa mahalal bilang presidente.
Maliban sa opisyal na takbuhan at kapag pumupunta yung nanay namin, hindi ako sumama sa loob ng tatlong taon dyan sa Malacanang. Dahil lantara na doon ang inuman, ang paggamit nila ng cocaine at mga bawal na gamot.
Isinisi ng senadora sa umano'y bisyo ng Pangulo ang mga problema ng bansa.
Ako rin, si uh, Senator Marcoleta, hindi ko alam kung ano ang desisyon.
Sinamantala raw ng mga tao sa paligid nito ang kanyang kahinaan para makapagnakaw sa kaban ng bayan.
Pero nag-usap
Hanggang dumating ang twenty twenty-four at twenty twenty-five, yung bisyo niya na ang dahilan ng pagbaha ng korupsyon, kawalang direksyon, at maling-maling mga desisyon. Walang accountability, wala nang hustisya.
Inakusahan niya rin ang ilang miyembro ng Kamara, Senado at Gabinete na pinagtatakpan ng Pangulo. Sa huli, nanawagan siyang pagtuunan na lang ng pansin ng Pangulo ang pagpapagamot.
Kaya hinihingi ko na tayo'y umuwi na, mamahinga alang sa iyong kalusugan. Kaya ko mabigo at mawala sa iyo ang posisyon, pero hindi ko kayang mawala ka sa amin.
Ito na marahil ang pinakamabibigat na salitang binitawan ng senadora laban sa kapatid mula nang kumampi siya sa dati nitong running mate at ngayoy kalaban sa politika na si Vice President Sara Duterte.
ako rin, si uh, Senator Marcoleta, hindi ko alam kung ano ang desisyon. Pero nag-usap ulit
Pinabulaanan ng panganay ng Pangulo na si Congressman Sandro ang lahat ng mga paratang. Anya, masakit makitang humantong na sa ganitong kasinungalingan ng kanyang tita para lang isulong ang pansariling interes. Pagtataksil anya ito sa sariling pamilya at hindi gawain ng isang tunay na kapatid. Agad ding bumuelta ang senadora at sinabing handa siyang magpa-D N A test basta't magpa-hair follicle test ang First Family para madetect ang posibleng long-term na paggamit ng droga. Giit ng palasyo, nagnegatibo na ang Pangulo sa drug test.
Matagal ng issue to, pero since wala kayong makita sa Pangulo na anumang issue ng korupsyon, kung saan-saan nyo dinadala ang issue.
Nakakahiya, Senator Imee. Nakakahiya.
Dagdag pa ni Communications Undersecretary Claire Castro, desperada na ang senadora dahil tinutumbok na ng investigasyon tungkol sa korupsyon ang ilan sa kanyang mga kaalyado.
Huwag niyo pong kampihan. Huwag niyong itago.
Si Senador Ping Lacson, chairman ng Blue Ribbon Committee na nag-iimbestiga sa maanumalyang flood control projects, hindi na itago ang kanyang pagkadismaya. Sana raw sa loob ng tahanan na lang pinag-usapan ang mga issue. Wala siyang ibang nakikitang motibo kundi politika. Tingin ng political analyst na si Dennis Coronacion, kinukumbinse ng senadora ang Duterte supporters na talagang nasa panig siya ng mga ito.
Namamangka sa dalawang ilog. I think even until now, since she has already changed uh, sides, that's a burden na taglay-taglay niya. So she always has to prove her loyalty to the Duterte camp.
Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.